Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol naman ito kung ano ang magiging epekto kapag kumalas ang Amerika sa pandaigdigang koneksyon. Guys, bakit ko ba ito nagawan ng content? Dahil merong isang nakatira banda doon sa USA na nagtatanong po siya na isa kong kakilala na kung ano ba raw ang mga epekto sa pandaigdigan sa buong mundo kung kumalas ang Amerika sa pandaigdigang koneksyon. So guys, paano kung biglang kumalas ang Amerika sa lahat ng koneksyon nito sa ibang bansa? Ano ang mangyayari sa ekonomiya, sa pandaigdigang seguridad at sa pang-araw-araw na buhay natin? Ito ang tatalakayin natin sa bidyong ito at para masagot natin kung ang nagtanong, no? Kaya ito ang aking tatalakayin sa bidyong ito. Ngunit bago natin simulan, ang mga impormasyong ibabahagi ko ay hindi nagmumula sa eksperto. Ito ay batay lamang sa aking personal na opinyon at pananaliksik. Narito ang 10 posibleng maging epekto sa mundo. Number 1, pagbagsak ng global economy. Ang ekonomiya ng Amerika ay isa sa pinakamalaking ekonomiya sa mundo. Kung hihiwalay ito sa global trade connection, maaapektuhan ang pandaigdigang kalakalan, supply chains at ekonomiya ng maraming bansa. So yan po ang unang maaaring mangyayari, guys. No? Ayon sa aking personal na opinion. Paalala lang po, hindi po ako eksperto, ngunit dahil sa aking main na trabaho, ang trabaho ko po guys ay isa po akong day trader sa isang stock market, no? Hindi ako naglalaro ng anong tawag dito, yung tinatawag na Bitcoin, Forex. Ngunit alam ko po ang paano ang mga yan, ngunit nasa ano po talaga ako, nasa stock market po ako. Bumibili po ako ng bilang isang stockholder, no? Bumibili po ako ng mga stock sa mga kumpanya. Yan po ang aking main na trabaho na Araw-araw from 9 to 3. Yan po ang aking trabaho. Pero hindi po araw-araw na ginagawa. Paminsan-minsan lang, 13 days lang ginagawa ko sa isang loob na buwan. At ito po ay ginagawa ko na sa loob ng halos 18 years. So yan po ang aking talagang trabaho. At ang aking ginawang channel sa YouTube ay para lang po maano po ako. Yung dahil, yun na nga, dahil nasa ibang bansa ako at medyo malaki na rin ang mga anak ko. So, nalulungkot po ako na pagkatapos ng aking trabaho, wala po akong ginagawa. Kaya, naggumawa po ako ng channel sa YouTube, no? So, kaya ito na po yon. So, yan po yung number 1, guys. Pagbagsak ng global economy, maaari po. Number 2 naman, paghina ng defense system ng mga kaalyado. Maraming bansa ang umaasa sa militar na suporta ng Amerika. Kung hihiwalay ito, ang mga kaalyado nito ay maaaring mawalan ng proteksyon laban sa mga banta mula sa ibang bansa. So yan po ang pangalawang maaaring mangyayari. At ang number 3 naman, pagbawas ng supply ng mga pangunahing produkto. Maraming produkto tulad ng mga langis, pagkain at teknolohiya ang umaasa sa koneksyon ng Amerika sa iba't ibang bahagi ng mundo. Kung hihiwalay ito, magkakaroon ng kakulangan sa supply at pagtaas ng presyo. So yan po ang pangatlong mangyayari kapag humiwalay ang Amerika sa koneksyon sa ibang bansa. At ang number 4 naman, magkaroon ng krisis sa teknolohiya. Maraming bansang umaasa sa teknolohiyang gawa sa Amerika tulad ng software at hardware. Kung titigil ang Amerika sa pakikilahok, maaaring maantala ang progreso ng teknolohiya sa buong mundo. So yan po ang pang-apat na maaaring mangyayari, magkaroon ng krisis sa teknolohiya. At ang number 5 naman, pagbawas sa global influence ng Amerika naman ito. Kung hihiwalay ang Amerika, babagsak ang impluwensya nito sa pandaigdigang usapin tulad ng ekonomiya, teknolohiya at diplomasya. At maaring umangat ang ibang bansa tulad ng China o Russia, no? So yan po ang maaaring isang mangyayari kapag ang Amerika ay hihiwalay. So yan po yung number 5. At ang number 6 naman, paghina ng dollar sa pandaigdigang ekonomiya.
So yan po ang isang mangyayari, paghina ng dolyares. Ang US dollar ay ginagamit bilang pandaigdigang reserve currency na tinatawag. Kapag kumalas ang Amerika, mawawalan ng halaga ang dolyar sa ibang bansa na magdudulot ng krisis sa forex markets na tinatawag. So yan po yung pang-anim guys, no? Paghina ng dolyares sa pandaigdigang ekonomiya. At ang pangpito naman, isolation ng Amerika. Kung wala ng koneksyon ang Amerika, maghihirap sa kakulangan ng import, teknolohiya at pandaigdigang impormasyon na magdulot at pagbaba ng kalidad ng pamumuhay. So ang ibig sabihin, magkaroon ng isolation ng Amerika, no? Mawawala ng koneksyon ng Amerika, maghihirap ito sa kakulangan ng import, teknolohiya at pandaigdigang impormasyon na magdulot ng pagbaba ng kalidad ng pamumuhay. Maaari po guys, no? So, yan po ay ayon lamang sa personal kong pag-analysis at pananaliksik. At ang pangwalo naman, ang isa pang malaking epekto ay sa lipunan. Ang Amerika ay nakikinabang sa talento ng mga skilled immigrants. Kung titigil ang immigration, babagal ang pag-unlad sa mga sektor tulad ng teknolohiya at healthcare. Bukod pa dito, mamawala na rin ang cultural exchange na magdudulot ng mas close-off na lipunan. So yan po ang pangwalo guys, no? Na magkakaroon ng malaking epekto sa lipunan. Dahil yun na nga, ang Amerika ay nakikinabang sa talent ng mga skilled immigrants. At ang pangsyam naman, paghina ng humanitarian aid at global programs na tinatawag. Ang Amerika ay nangunguna sa humanitarian aid at funding ng global programs tulad ng climate change, initiatives, education, at healthcare na tinatawag. Mawawala ang mga pundong ito na magpapalala sa krisis sa mahihirap na bansa. So ang ibig sabihin, isa sa mga tumutulong, no, ang Amerika sa mga programa ng humanitarian aid at global programs na tinatawag. At kapag humiwalay sila, yun na nga, Mawawala ang mga pundo at magpalala, maaaring magpalala sa krisis sa mahihirap na bansa. So yan po ang pangsyam na maaaring mangyayari. At ang panglas naman guys, pagkawala ng international alliances naman ito. Ang Amerika ay miyembro ng maraming organisasyon tulad ng NATO, UN at iba pang international bodies na tinatawag. Ang pagkalas nito ay maaaring magdulot ng kahinaan sa mga alyansa at pandaigdigang seguridad. So yan po ang pangsampo na maaaring maranasan o mangyari sa buong mundo. So ayan po guys, sana magkaroon kayo ng kaunting idea man lang, no, kung ano ang mangyayari. Dahil sa ngayon, kapag nanonood ako ng mga news dito sa Japan, marami, hindi pa naman as marami, marami nang binabago ang Pangulo na bagong upo ngayon na si President Donald Trump na pangalan niya, no? Ngayon ang presidente ng Amerika. So iba-iba po. Kaya siguro naman mayroong mga taong na ano na sila, yung hindi naman natatakot kundi ala, ganito na ang mangyayari. Marami na po akong nakikitang mga nasa YouTube na ito na raw ang mangyari, hindi na makapasok sa Amerika, ganito, gano. Pero ngunit, wag po natin biglain na yan po talaga ay mangyayari lahat, no? Kung wala pa namang nangyayari, ngunit hindi natin alam, baka ano lang yon, yung dahil sa election, ganon. So, ang ibig sabihin, tingnan na lang natin talaga kung anong mangyari. Ngunit, ang aking tinatalakay po dito, ito po ang maaaring mangyari sa pandaigdigan, sa mundo, kung sakasakaling hihiwalay ang Amerika sa lahat-lahat ng mga koneksyon sa buong mundo, sa iba't ibang bansa. So, ayan po guys, hanggang sa muli ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!